Guys, good morning. Ganito ang buhay mananggiti, guys. Manugtuba. Oh, karaang manugtuba, guys. Badang ang gamit, badang. Panahon pa ng Kastila yung talo, guys. Kaya sinabi kong karaan. <laughs> So guys, yung puso ng coconut. Bali, payuyukuin natin muna, guys. Para kung magbaw na siya, yun. Pwede nang isanggot para magtulo na yung kanyang mga katas para gawing suka o tuba, guys. Bali ito, guys, yung puso ng niyog, payuyukuin natin. Para yuyuko, guys, bali ika-cut natin to. So ganito yung ika-cut natin para yuyuko siya, guys, para walang harang. Cut natin yan. Hindi pa kasi ako nakabili ng kwan, guys, sanggot. Bali ito, guys, talian natin dito sa dulo. Yan. Talian natin para yuyuko siya unti-unti, guys. Yan. Tali natin dito. Dito. Payuyukuin pa natin ito.
Iniiwasan kasi natin guys ay yung mabiak dito. Hindi na pwedeng ituba kung kuwan kung mabiak dito. Kaya unti-unti natin payukuin. Umaga, hapon, ganito ang distansya na yung kanyang pagyuko. Umaga, hapon natin birahin itong tali para yuyuko siya. Halimbawa ngayon, ganyan. Kami ganyan lang muna guys. Mamayang hapon balikan natin ulit. Ibaba natin yung puso niya ng ganito ka distansya para yuyuko siya. Kung yuyuko na siya guys, nakayuko na siya, pwede na natin putulan yung dulo para lagyan ng tubo o kawayan pangsalo ng tuba or yung kanyang katas guys. Ayan, ganyan lang ang pagpapayuko guys. 5 araw pwede na natin putulan yung dulo kasi sigurado ako yuyuko na yan. Okay guys, salamat po sa panonood.